Hello guys, ayan, magandang araw sa lahat ng ating mga subscriber. Kumuha tayo ng ano guys, ng labong. Ayan oh.
Labong ng kawayan.
Labong ng kawayan, mga kamukbang. So ayan, kasama ko si ate. Kumuha kami ng gulay. Ayan oh.
Ito
Pakita ko sa inyo, mga kamukbang.
Pwede lumpia. Ako selekan ibo. Aduh, aduh, na cellphone ku ibo. Adot gede dian ibo. Ako na bag mana. Adot gede. Ay. Ni kato mede. <laughs> Ganyan yan.
Yan, oh.
Oh.
Ah, di ba? Sarap, mga kamukbang. May labong na. Oh, di ba? Baka lahat ng tingang ah. Oh. Yan, dog de yaw.
Adot gede kana ay.
Pagkapas gede.
Ben sa
Labong. Sarap ng mga kamukbang, gataan. Gataan natin. Ayan. Dito kami sa farm. Nasa farm kami. Nasa farm kami.
Coba ane ibu ini.
Yan, dami. Daming kuan, mga kamukbang, oh. Yan, oh.
Bit ikat tam.
Yan. So, ang dami, mga kamukbang, di ba? Daming labong. Nanya. Medyo klok klok. Di ba? Yung pira gatrakan anda masiraan.
Nda, i-ref mo lang. Ngomon tak medotu de bani. Dah, ayo.